Hello guys, good afternoon. Ito na yung ating ginataan na bilo bilo guys. Ayan. Gumamit kasi tayo guys ng ano ng segunda nga brown nga sugar, kaya medyo brown siya. Kasi uh, wala kaming white nga sugar dito, ang lakas ng ulan. Kaya ayan guys, ayan. Ang bango ng langka. Mayroon yan guys, saging na saba, uh, kamote at saka langka. Ayan, dalawang niyog yung nilagay natin. Ayan. Ayan guys. Ayan, hintayin natin guys nga lumapot siya. Ayan, yung bilog, yung ano, yung bilog-bilog niya, ayan na yung white. Ayan ang bango guys. Dalawang gata kasi yung nilagay natin, kaya wait natin nga mag-sticky siya. Tapos, um, ayan, luto na yan siya. Okay, yan lang muna guys. Thank you for watching my video.